Halika na, tignan mo lang ang aking mga mata, huwag kang titingin.
Bumabagal ang mundo, lumiikot ka.
Hello and welcome to Trending Pinoy Celebrity. Kim Chiu at Paulo Avelino, hinarana ang kanilang mga tagahanga sa Ilo-ilo. Marami sa mga netizen ang talagang kinilig sa on-screen partner, habang sila ay kumakanta sa entablado. Kasama din nila ang kanilang co-star sa kanilang teleserye na Linlang, na si JM De Guzman. Talaga nga namang isa sila sa tambalan ng mga celebrity ngayon, na hinahangaan at kinakikiligan dahil sa kanilang napakagandang chemistry.
Sa'yo, pag nakikita ka na, bumabagal ang mundo, lumiikot ka para bang may iba. Pag tumitingin sa akin, mapupunay mo mga mata. Wala akong takas sa nakakalunod mong ganda.
Halika na, tignan ko hanggang sa aking pagtanda, mamahalin kita basta't pag nahulog.
Huwag ka nang bibitaw, habang buhay na ako'y iyo.
Halika na, tignan mo lang ang aking mga mata, huwag kang titingin.
Sabay ang tugtog ng gitara.
Idadaan na lang sa gitara.